Magandang gabi po mga kababayan. Maiksing video lang po ito. As in super igsi. Kasi bigla ko lang pong naalala itong nangyari sa kaso ni Quiboloy. Okay? Ultimong kayo mga kababayan, ano ba ang, ano ang nasa isip ninyo? Ano ang opinion ninyo tungkol dito? Kailan ba po nag-umpisa ang kaso ni Quiboloy? Kailan ba inilabas yung warrant of arrest? Last month pa, di ba? First week of last month. Ito, matatapos na ang <clears throat> last month na April. Tapos ngayon, Mayo na tayo, kalagitnaan, matatapos na. Pero mga kababayan, walang balita. Wala na pong balita tungkol kay Quiboloy. Ano na ang nangyari sa paghahanap kay Quiboloy at wala nang kabali-balita? Ito at mga bagong issue na naman ang pinagtutuunan ng pansin ng lahat ng media, mainstream media, vloggers, lahat. Bakit yung tungkol kay Quiboloy, nabaon na ba sa limot? Excuse me. Anong klaseng, anong klaseng otoridad meron tayo? P N P, N B I, D O J? Ano na? Kahit yung, di ba, naka, naka ano na yung kaso, nakasalang na? Wala man lang balita na. Ultimong si Senator Risa Hontiveros, mukhang kinalimutan na rin yung tungkol kay Quiboloy. Yung trabaho ba ng senador kapag nagpa, nag-conduct ng hearing for uh, purposes of uh, formulating a law, a new law, in aid of legislation daw, para maka, makapagbalangkas ng bagong batas. Ano nangyari? Di ba wala naman? Yan ang nga sinasabi ko na itong ang tapang-tapang ni Risa Hontiveros mag-expose. Pero hanggang expose lang eh. Matapos i-expose yung Tungkol sa mga kabalbalan ni Quiboloy, ano na nangyari? Ni wala man nga tayong may nagawa bang batas tungkol doon? Wala man tayong naalalaman na may nagawa nga silang batas tungkol doon sa pang-aabuso ng isang powerful religious leader. Akala ko ba in aid of legislation? Bakit parang wala namang nagawang batas? Tapos ngayon ito lumukso na naman sa ibang kaso, sa ibang issue. O ito na naman tungkol kay Alice Guo. Sikat na sikat si Risa Hontiveros sa mga pagkondak ng mga ganitong hearing. Pero ang pagkatapos, wala naman. O, ito na naman kay Alice Guo. Anong batas ba ang pwedeng magawa dito? Sa totoo lang, talagang meron. Hindi lang sa, hindi lang tungkol sa uh, election system, kundi itong pagdagsa ng mga ganitong questionable Chinese nationals dito sa ating bansa. Ewan na lang na naman kung saan hihinto o ano ang mangyayari dito sa isyong ito tungkol kay Alice Guo. Kasi parang hanggang expose lang eh. Hanggang expose lang itong si Risa. Tapos ang daming bilib na bilib. Ako hindi ako bilib kay Risa eh. Parang puro lang grandstanding din eh. Puro lang pasikat. Parang kasi wala namang nagtanim pero walang bunga. Di ba? Lumukso na kaagad sa ibang issue eh. Ni wala naman ngang, hindi naman napabunga yung itinanim na pagkukundak ng hearing na yun tungkol kay Quiboloy. Nakapagtataka. Nakapagtataka mga kababayan ang, ang kapulisan natin, mga otoridad natin, di ba? Isang tao na, isang Pilipino na sigurado nandito sa loob ng Pilipinas. Hindi naman yun makakatakas papuntang ibang planeta. Ni hindi ngayon makalabas ng Pilipinas eh. Saan man siya pupunta? Alangan man sa China. Anong gagawin niya sa China? Ang gulo-gulo sa China. Walang freedom.
Tapos, tapos sasabihin ng mga nasa gobyerno natin na mayroon tayong functioning justice system? Ito ba? Ito ba ang sinasabi ninyo na functioning justice system? Na isang porke mapera at makapangyarihang tao na sobra ang krimen na ginawa, hindi ninyo mahuli-huli, ni hindi alam kung nasaan nagtatago. Kumpleto naman kayo ng Intel Fund. Di ba mga kababayan? Kaya dito sa Pilipinas talaga, very selective ang ano dito, ang hustisya. Even uh, President Bongbong Marcos, sasabihin na hindi natin tatanggapin ang, hindi i-entertain yung I C C, hindi welcome ang, hindi pa papasukin ng I C C dahil we have a functioning justice system. Functioning? Really? Is it really functioning, mga kababayan? Ang napaparusahan lang dito yung mga pipitsuging uh, mga kriminal at yung mga naaakusahan. Hindi, hindi po nakakabilib na makapagpakulong tayo ng tao na hindi naman nga lahat guilty. Ang talagang totoong justice system po ay nakakapag-deliver ng justice. Kay mayaman yan, kay mahirap yan. At sana, ang para sa akin ha, ang totoo pong justice system ay yung talagang napaparusahan yung guilty. Hindi yung dahil sa magaling yung abogado, mahina yung abogado ng kabila, kaya natatalo. Asan ang hustisya dun? Kung pagalingan lang ng abogado, pagalingan lang ng ebidensya, na minsan ang mga ebidensya nga na itatanim. Di ba? Si Duterte nga mismo eh. Pat- pati si Morales. Aminado sila na ma- mahilig silang magtanim ng ebidensya. O, asaan ang hustisya doon? Pagkatapos eh, kawawa lang sa mga ordinaryo na mga mamamayan na sila lang ang napaparusahan. Minsan nga, mas magaan pa ang krimen na nagawa nitong mga, mga walang pera, pero napaparusahan. Samantalang yung mga mayayaman na mas matitindi po ang nagawang kasalanan, eh, ayan, tingnan mo si Quiboloy.
Di ba? So anong sinasabi ninyo, mga taga-gobyerno, na meron tayong justice system? Kaya hindi natin kailangang uh, mag-imbita pa ng dumulog sa I C C? Tingnan mo nga. Sige, sabihin natin na hindi nga tayo, hindi, hindi natin na uh, i-entertainin ang I C C. Ano mangyayari ngayon? Ano mangyari kay Duterte, kay Bato, kay Bong Go? May hustisya ba? May, may, may justice system pero ni hindi nga, ni hindi maisyuhan ng warrant of arrest itong si Duterte. Dahil takot. Takot ang biktima, pati husgado takot, lawyer takot. So ano ang hustisya doon? Ako bilib ako dyan sa Amerika, mga kababayan. Kasi sa Amerika walang sinisino. Kaya gaano pa yan ka-influential na tao, gaano kayaman, gaano kasikat. Di ba ang dami na napapakulong nila ng mga celebrities? Sa Amerika, pag nagkasala, nagkasala yan. At hindi doon uma, hindi doon, uh, tawag dito, hindi gumagana ang panunuhol. Panunuhol sa, panunuhol sa abogado, panunuhol sa huwes. Ginagamitan ng pera. Hindi eh. Tamo, ang daming mga sikat na tao na nakukonvict sa Amerika. Pero dito sa atin, my goodness, para tayong ano eh, napaka-primitive pa rin ng sistema ng lipunan natin. Survival, ano ito? Survival of the fittest lang. Walang kahusti-hustisya mga kababayan dito sa Pilipinas. Sa totoo lang yan. Kunwari lang yan, puro kaplastikan lang ginagawa ng mga nagsasalita ng ganyan na hindi natin kailangan ng I C C kasi mayroon tayong justice. O, saan? Kung talagang totoo na may justice system tayo dito, bakit ni hindi nga makapag, makapagsampa ng kaso yung mga biktima? O ito na lang nga si Trillanes, o. Hindi naman pangkaraniwang tao si Trillanes. Sikat din yan. Pero bakit hindi siya nagsampa ng reklamo, ng kaso, nung panahon ni Digong? Dahil nga according to him, walang mangyayari.
Di nga ba't napagbantaan na nga yung nagkaroon na siya ng threat sa buhay niya dahil dun sa sobra niyang ka, ka, katapangan? Muntik na siyang i-ambush, di ba? Gusto siyang papatay noon. O, ngayon lang siya, ngayon lang siya nagkaroon ng pagkakataon na nagkaroon ng uh, lakas ng loob na dumulog sa sa husgado ngayong panahon ni Bongbong Marcos, hindi nung panahon ni Digong. Although, kahit ngayon sa panahon ni Bongbong Marcos, hindi pa naman talaga ganun ka, hindi pa ganun ka lakas ang justice system natin. Umaandar pa rin. Kahit sinong pangulo ang nakaupo dyan. Kasi nakagawian na. Di ba? Nakagawian na dito sa Pilipinas eh. Na kapag may kapit ka, may pera ka, sikat ka, ma- maimpluwensya ka, kahit na magpapapatay ka ng tao, marami, marami tayong kaso mga kababayan na nakakadismaya. Parang wala namang saysay na mag-aral ka ng abogasya. Di ba? Mga lawyer, taon-taon, ilang libo na mga bagong lawyers ang pumapasa sa bar. Pero ganun pa rin ang justice system natin. Marami pa rin mga inosente na nakukonvict. Pero may mga totoong may sala na nakakaligtas. Depende sa kapal ng pitaka mo. Walang saysay eh. Walang saysay ang justice system dito sa Pilipinas. Kaya hindi natin masisisi minsan yung ibang tao na inilalagay sa kamay nila ang batas. Di ba? Ako lang. Kung kaya ko lang yung may may atraso sa akin eh, na nakakaligtas dahil sa batas, yung umutang sa akin ng napakalaking pera, umabot na ng milyon na hindi ako binayaran. Dahil sa batas na wala daw nakukulong. Walang, uh, walang, walang nangutang na nakukulong pag hindi nakabayad. Yun ang pinanghawakan ng tao. O, di ba? Kaya pag ganon, para makabawi ka, anong gagawin mo? Gilitan ko na lang ng <laughs> gilitan ko na lang leeg niya.
Para makabawi-bawi? Kung hindi ko mababawi ang pera, di tanggalan ko siya ng buhay. Shhh. Hindi ko pinopromote yun, mga kababayan, ha. Minsan naglalaro lang yun sa isip ko, ang ganun. Pag sobrang nanggigigil ka dahil sa ginawa sa'yo, makakaisip ka talaga ng ganun, di ba? Tao ka lang eh. Tao kang naagrabyado. Ngayon, kung hindi ka, ikaw naagrabyado kang tao ka, na hindi ka matutulungan ng ating justice system na functioning daw, anong dapat mong gawin? Ikaw na lang ang mag, ikaw na lang ang magkukonvict doon sa kalaban mo? Wala eh. Minsan ang isang kriminal nagtatago sa likod ng batas. Kagaya nitong nangutang sa akin na yan. Lahat ng mga napundar ko napunta doon eh. Kaya ako naghihirap. Tapos protektado, protektodo ng batas natin. So unfair. Minsan naisip ko eh, talagang gusto kong pugutan. <laughs> Gusto ko talagang anuhin yung taong yun pag nakita ko. Eh, nagtatago eh. Paano di ka magagalit, mga kababayan? Naibuhos mo lahat yung mga napundar mo. O, napalayo na naman ako ng kwento. Ang gusto kong, ang pinakatopic ko sana, naalala ko, eh si Quiboloy nga. Ano na? Ano na ang mangyayari dito sa kaso ni Quiboloy? Wala nang pumapansin. Nakalimutan na. Tapos, ito, tatakbo pang senador. Paano pag nanalo yan? Ito na nga ba ang isang, dapat mayroong sanang batas. Itong mga mambabatas natin eh, alam mo ang daming batas na dapat gawin. Kagaya na lang nitong mga convicted, kagaya niyan, kriminal na nagtatago, tapos, pero pwedeng tumakbo ng ano, maging senador. Di ba naka-line up si Quiboloy? Doon kay Duterte? Ano yan? Tapos eh, the fact na inilagay sa, sa line up, tapos tatanggapin ng Comelec yan, my goodness, anong klaseng hustisya meron tayo? Talagang tatak-, hahayaan pa talaga ng Comelec na makatakbo ang ganitong mga tao?
Kasi wala tayong batas, mga kababayan. Walang batas na, na nagdi-disqualify sa mga gustong kumandidato na may mga may mga pending cases. Tingnan mo si Jinggoy sa Bong Revilla. Oh. O, ngayon naman si Quiboloy. Ano na nga, nasaan na si Quiboloy? Attention, Risa Hontiveros. Hanggang expose ka lang eh. Diba? Ay, naku. Walang kahusti-hustisya. Sige mga kababayan, na, nakakaano lang, nakakadismaya lang talaga. Maraming salamat po sa panonood at uh, magkita-kita po tayong muli para sa mga bagong issue. Thank you very much for watching. I'll see you next time. Peace.